Tuluyan na nga na bumaba ang telon ng Tahanang Pinakamasaya, ng Tape Incorporated, ngunit bago pa man ito nagpaalam sa ere, ay ipinalalabas ng mga taga-suporta ng show, na isasalang si Alden Richards bilang bagong host ng programa. Bukod pa sa mga link issue na sinasangkot si Alden, tulad ng paglilink niya kay Kathryn Bernardo, at ang dahilan daw ng paghihiwalay nina Sam Milby at Catriona Gray ay si Alden din ang tinuturo. Samantala, tila ba nililihis ng mga Tape Incorporated supporters ang totoong issue, dahil ipinalabas nila na magiging host si Alden sa programang Tahanang Pinakamasaya. Gaya nga sa nangyari ay tuluyang naligwak sa ere ang noontime show, tila hindi matanggap ng iilan ang pagkawala ng napakakontrobersyal na palabas tuwing tanghali.
Pinamumunuan nina Isko Moreno, Buboy Villar, at Paolo Contis ang programa na tinatawag na ngayong Tahanang Pinasara. Gayunpaman, wala pang anunsyo ang G M A Network kung ano ang ipapalit nila sa time slot. May mga usap-usapan na ang It's Showtime mula sa G T V ang ipapalit. Sa ngayon, ay puro muna replay ng T P ang ipinalalabas. May mga nagsabi rin na may ginagawang show ang G M A at magiging host si Isko Moreno. Kung ano man yan, ay abangan na lang natin.